Nasa linya na po ng ating komunikasyon si Malabon City Vice Mayor Bernard Ninong de la Cruz. Good morning po, Vice Mayor.
Yes. Good morning, good morning.
Morning, Vice Ninong. Si Senator Tolentino po ito. Good morning.
Magandang umaga po, Senator.
Ay, parang malatang boses po, Vice Mayor.
Ah, <laughs> hindi naman po, okey lang po.
Alam mo to si Vice Mayor, maaga gumising to.
Medyo medyo inabot po ng sipon.
Kumusta ka, Vice?
<laughs>
<laughs>
Kumusta ka, Vice?
Eh, mabuti naman po, okey naman po dito.
Kumusta ang mga tiga Malabon?
Ay, maganda naman po, wala naman pong problema at wala naman pong mga issue.
Ayun.
Oh.
Cecil, meron ka mga tanong kay Vice Mayor Ninong de la Cruz ng Malabon?
Opo, Va- Vice Mayor, parang na, tumanggap yata ng parangal kailan lang Sentol ang Malabon. Ano ho? Congratulations pala sa inyo, Vice Mayor. Ang, uh, an- anong, anong parangal nga yun, Vice Mayor?
Ay, ah, sal salamat po. Opo, opo. Ah, Most Livable Community awarded by, ah, Nation Builder.
Wow. Wow, congratulations po, Vice Mayor.
Opo, opo.
Oho. Vice Mayor, meron meron palang idinaos na kumperensya kamakailan lamang po ano, ang Vice Mayor's League of the Philippines, at isa po sa mga naging highlight ay yung kapakanan ng mga kabataan.
Opo.
Ano po ang mga napag-usapan, natalakay diyan po sa kumperensya, Vice Mayor?
Ay, yan po ay naganap sa Cebu at yan po ay, ah, naging successful naman po ang event.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Marami pong mga naging, ah, mga seminar topics na na napag-usapan tungkol po ito sa protection po ng mga bata.
Oho, oho. Yun, ano, ano po, ano, ano po yung mga suliranin, yung mga challenges po ba na uh, natalakay uh, dyan po sa inyong conference?
Opo. Ah, yan po'y karamihan po ngayong natatalakay, nabu-bully yung mga bata, ah, tulad po sa mga sa cyber, yan po.
Oo. Mm-hmm.
Yan po ang mga natalakay po. Pero okey naman po, yan po ay talagang, ah, tinutukan ng husto ng Vice Mayor's League of the Philippines.
Oho. Oo, nabanggit niyo yung bullying, Sentol. Parang konektado ito, Vice Mayor, dun sa inilabas na data ng Department of Education. Kailan lang, mga two weeks ago ho yata yun. Ang, opo, ang, ang binabanggit po ng DepEd, eh, tumataas daw po yung ano, ah, nagig, ah, yung ah, problema ng mental health sa mga kabataan.
Ay, hindi ko po napanood yun, opo. Yes, yes.
Opo.
But dahil ho yan apa apekto ho yan ng ano, ng cellphone kaya gano'n.
Mo, oho, mukhang konektado.
Lahat kasi ngayon may gadget na, eh, no? Lahat may gadget na, Vice.
Opo. Opo, opo. Meron nga pong mga bata na ngayon hindi pa makapagsalita dahil nakatutok ang mga bata sa cellphone, opo, meron pong ganyang mga kaso.
Oh.
Wow.
Hindi pa makapagsalita, nauna pa nag, nag, nagse-cellphone.
Na in Opo, limang taon na hindi pa nakapagsasalita, may mga kaso pong ganyan ngayon.
Delayed.
<clears throat>
Ayun ang mga nakakalungkot naman, Cecil.
Delayed yun.
Nauna pa yung ano, nauna pa yung ah, pa- paggamit ng teknolohiya kaysa sa paggamit ng ano, ng, ah, ng ah, motor skills, ng pagsasalita.
Oho, oho. Opo. Ma maganda sa maganda sana, ah, Sentol and Vice Mayor, kung nagagamit yung technology para sa development ng bata.
Opo.
Kaya lang kung naaabuso ho talaga, ano po, masya, ah, doon tayo nagkakaproblema, ano po, ah, Vice Mayor.
Opo. Opo, opo, opo.
Oho, oho. A- a- ano po yung mga napag-usapan, Vice Mayor, sa inyong conference? Meron po bang mga kailangan maipasa mga ordinansa, ayan, sa mga lokal na pamahalaan para po...
Ah, actually, ang Vice Mayor's League po <clears throat> ay naglunsad ng isang tinatawag na e-Legis.
Mm-hmm.
Ang e-Legis po, ah, technology po ang ginamit po dyan. Lahat po ng mga ordinansa ng lahat po ng lokal na pamahalaan o lahat ng konseho sa buong Pilipinas ay ipapasok na po doon sa e-Legis.
Oho. Opo.
At yan po ay inilaunch ah, nung maka, maka, nung last ano lang, last event po namin.
E. Oh.
Nakalimutan ko na po yung eksaktong petsa.
Ah, ano ho?
At yan po ay sa U P nakabase dahil kausap po natin ng University of the Philippines po.
Oh.
Ang U P and, uh, and, uh, U P N C P A G po.
Mm, ano po yung tawag ulit doon, ah, Vice Mayor? E, ah, e-legis.
I, I, E-Legis, opo, opo, opo.
Kasi, e-legis kasi E L E G I S kasi legislation.
Yes. Opo, opo.
Oho.
Yan po ay isa sa mga naging programa na isinulong ko po at uh, uh, naging napagtagumpayan naman at ginagawa na po ngayon sa kasalukuyan.
Ayun. So accessible na po ba ito sa publiko or nasa proseso pa lamang po?
Inaayos pa po. Nasa proseso pa po ng pag-aayos.
Ayun. Ayun.
Pero malapit na po yan. Ma- makikita nyo na po yan.
Oho. Mga kailan ang launching nito, Vice Mayor? Mga, ah, by early next year?
Actually, na-launch na po pero ginagawa na po yung, ano, yung program. Yung sa, sa computer.
Ayun.
Opo, opo.
Uh, para, para ma-access ng ating mga kababayan, ano ho?
Opo, hindi na po pupunta ang isang magre-research, hindi na magko-commute, doon na lang po. Sa computer, makikita na po yung mga mga ordinansa.
Opo. Oho, yan. Importante rin po yan, ano, para malaman nung uh, mamamayan yung iba't ibang mga ordinansa sa isang partikular na lokal na, kasi
Yes. Lalong-lalo na yung mga best practices po nila.
yun, best practices.
Opo.
Oho, opo.
Opo.
Opo. And then, uh, uh, Vice Mayor, ano, ano pa yung mga na, nabanggit po ba ng mga hakbang dyan po sa inyong idinaos na kumperensya para po mapangalagaan yung kapakanan ng mga kabataan? May mga napag-usapan ho bang mga policy or campaign?
Ah, dumating po doon ang, ah, bali ang sinusulong po namin, ah, yung dati kasing Meron pong tinatawag na ano eh, ah, committee.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mhm.
Pero ang ginu- ang gusto po maging eh, ahensya na po para sinusulong po namin ah, at sinusuportahan naman po ng mga vice mayor para nang sa ganun, maging ahensya na.
Aling committee yon, Vice? Aling committee yon? Committee on Women and Children?
Opo, opo.
Ano ba yon?
Children.
Oo.
Opo, opo, opo.
Ah, ah, an- anong, anong committee yun ah, na, na target na gawin ng ahensya, Vice Mayor?
Oo.
Committee on Children po. Nakalimutan ko po eksaktong pangalan ng committee dahil sa dami, sa tagal, <laughs> sa ilang araw na rin po, na, ilang linggo na po nakakaraan.
Oh.
Pero ang target po na, natin ay maging isulong sa pa, national government na maging ah, ahensya na po
Aha. Mhm. Ay.
para lalong matutukan ang pagsuporta at pagprotekta sa mga bata.
Oho. Kasi alam niyo po, pagka usapin ng eto naka, nakaraang mga bagyo, kabataan ho talaga yung vulnerable, ano po, domestic violence, armed conflict.
Opo, opo, totoo po yan, totoo po yan.
Talagang mga kabataan ho yung, nai, yung nalalagay sa alanganin, ano, yung lantad.
Opo, opo.
Ilang yan, pag may mga kalamidad, lalong-lalo na, may nasunugan, pagdating sa mga evacuation center, sila siyempre yung ah, pinakadihado roon, kasama yung pinaka-senior
Aha. Yes, yes.
Opo, opo.
citizens, oo.
Totoo po. Mhm.
At saka mga magulang, pagka mayroong mga sunog, may kalamidad, ang unang-una talagang kailangan hanapin mga bata.
Mhm.
Correct, correct, oo.
Opo, opo.
Kaya na, napapanahon po ito inyong ginawang conference, ano po, para mas matalakay itong ating mga uh, kung paano pa natin further na mabibigyan ng proteksyon yung mga kabataan, lalo na oh, lalo na yung climate change.
Yes. Correct po, correct.
Parang World Bank yata yung nagdaos ng pag-aaral, yung naglunsad ng pag-aaral na uh, tataas yung ano, isa yung mga kabataan sa lantad sa epekto ng uh, climate change kasi magdadala po yun ng mga sakit-sakit eh. Ano ho?
Opo, opo, opo.
Pinaka-vulnerable, pinaka-vulnerable po ang mga bata kasi ah, what,
Up.
Vulnerable po sila, talaga sila.
hindi pa nila kayang ipagtanggol yung sarili nila, hindi pa kayang uh, hustong pangalagaan, ah, et cetera, et cetera.
Aha. Mhm.
Kaya itong mga gawain to, kagaya ng ginagawa ni na Vice Mayor sa, ah, Bernard de la Cruz na Malabon, eh, angkop na angkop yan sa pangangailangan ng panahon, ah, Cecil.
Yes. Aha.
Opo, opo.
Yes, opo. Eh, dyan ho ba sa lungsod ng Malabon ngayong uh, Kapaskuhan, ano po ba ang inyong mga programa para sa mga bata?
Para sa mga bata, ay alam naman po natin ang Kapaskuhan ay talagang season para sa mga bata po talaga yan.
Mhm. Mhm.
Hindi po para sa mga matatanda. <laughs> Yun po. Ang mga bata po talaga magiging masaya ang itong Pasko na to.
Mhm, mhm.
Pero lahat po tayo siyempre magiging masaya.
Ah.
Marami pong programa dito. Ma- alam naman po natin ang ah, la- bawat lokal na pamahalaan ay, ay nagbibigay ng mga programa. Halos pare-parehas naman po. Puro gift giving po ang mga programa po ngayon.
Mhm. Opo.
Puro pagbibigay ng regalo.
Oh, siguro lastly on my part, Senator Tol, eh, kamustahin natin ang sitwasyon sa Malabon ngayon kasi kahapon nag-uulan po sa ilang bahagi ng Metro Manila.
Opo.
Diyan ho ba sa Malabon, sir? Kamusta po ang lagay ng panahon?
Maganda naman, nag-, meron din pong ambon-ambon pero okay naman po, maaliwalas naman po ang panahon.
Oho, okey.
Opo.
Opo. So
Ay, wala, bumati ka, Vice. Bigyan ka namin pagkakataon. Bumati ka sa iyong mga nasasakupan, sa iyong mga mga leader dyan sa Malabon at yung mga tumutulong sa iyo ngayon.
Ah,
Ah, Vice Mayor Bernard de la
opo, maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga ating constituents na laging nakasuporta sa mga programa ng lokal na pamahalaan at nakasuporta sa mga programa. At siyempre po, binabati ko po ang, siyempre po aking pamilya, ah, ang De La Cruz family, ang lahat po ng mga barangay captains, barangay kagawad, S K, S K chairman, S K kagawad, at sa lahat po ng mga, ah, nanonood at nakikinig po ngayong o-, oras na to, maraming maraming salamat po.
Sayang, sayang, Vice, televised tayo, Vice, eh. Hindi ka nag-Zoom. Nasa T V tayo, Aliw Channel twenty-three. Sayang.
Ah, ganun po ba?
Oho.
Oo, televised tayo, live ito.
Ah, televised po pa.
Oo.
<laughs> Ganun po ba?
Oo.
Opo, opo.
Opo, pero
Nasa, nasa T V tayo.
Naghanap po kasi ako ng magandang signal. Medyo mahina po signal dito sa lugar namin.
<chuckles> Oho.
Oo, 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 sayang, oo. Ano pa?
Oho, pe
Sino pang babatiin natin?
Ayun lang po. Maraming maraming salamat po sa
Mhm.
Ay, maraming salamat din sa oras
pagbigay niyo po ng oras
Sigu
na binigay mo, Vice Mayor
para kayo po,
Oho.
de la Cruz.
ako ay inyong matawagan.
Mhm.
Salamat, maraming salamat po, Senator.
Siguro ba
Merry Christmas po and Happy New Year po sa inyo lahat.
Merry Christmas! Merry Christmas din sa mga tiga Malabon.
Maraming salamat po. Ah, Vice Mayor!
Yes. Yes po.
Oh, pahuli na lang siguro, yung bang nasirang floodgate diyan sa Malabon ay naayos na ho?
Ay, matagal na pong ayos. Wala na, wala na pong problema.
Ayun, okey.
Maayos na po.
Ayos, ayos.
Yan po ay talagang uh, tinutukan ng aming uh, uh, Mayor, Mayor Jeannie Sandoval. Talagang tinutukan niya po at kami po sa konseho ay talagang nakatutok sa sa pagresolba sa naging problema ng mga nakaraan.
Mhm.
Dahil ilang linggo po nabaha ang ilang barangay dahil doon.
Opo. Ayun, nagawa na pala, ayos.
Opo.
Sige po at ma congratulations po ulit, most sustainable and livable city.
Ayos na po. And livable community.
Opo, ang lungsod ng Malabon.
Ayun, maraming salamat and congratulations, Vice Mayor Bernard de la Cruz, Ninong ng Malabon City.
Sala
Ang oras po natin ay
Salamat po. Thank you po.